Yan guys, welcome back to my channel. So ngayon nagkaroon tayo ng uh, matinding problema dito sa ating Nmax, no? Ito nga pala guys yung fix tool, no? Ayan yung mga pwede nyong gawin. Uh, exit muna tayo. Diagnose natin. Ayan, may fault one dun sa ano eh, sa E C U natin eh. Nagkaroon ako guys ng ano, error thirty-seven. Ayan, pag pupunta dito, simulan natin sa una. Ayan. <clears throat> Pagka-plug in nyo pa lang guys dun sa O B D sensor niya dito sa may tabi ng battery, ano na yan, mag-on na agad to. So parang dyan na rin siya kumukuha ng power source dito sa motor natin. Itong fix tool diagnostic. So system selection. Ay hindi. Magmo-model selection tayo guys. Kasi pag system selection pinili nyo, ayun. Ayan, naka-Yamaha na pala tayo kaagad eh. Yamaha. Punta tayo sa Nmax. Feeling ko nakorap yung ano guys, yung E C U natin. Eh, mahal ang paggawa eh. Nmax. Quick test tayo. On lang natin yung susian. Ayan oh. Okay. So, F one lang. Ayan, hintayin natin siya mag-scan. Napaka-powerful nito guys, itong fix tool. Nabili ko lang siya ng sa Shopee. two three. Ayan. So, kanina ko pa inaayos guys itong ano, di talaga mapatino yung idle niya, mataas ang minor. Ang solusyon ko na dito ay itong nabili natin na manual I S C, ano. So, generic lang siya, hindi pa siya rebranded kaya mura. Ang bilhin nyo guys, pag magma-manual I S C kayo, gaya ko, bilhin nyo yung may lock para hindi siya gumaganon kapag uh, nasa lubak o ano. Para ito lang ang gagalawin nyo guys, ito lang. O, bilhin nyo yung may lock. Ayan, nalaglag yung spring. Hmm. <clears throat> Ayan, scanning pa rin. Ang ano lang dito, medyo matagal siya mag-scan, ano. Okay mo lang, press okay. Ito wala tong pamimilian, oh. Okay nyo lang. Oh, naka-ignition pa rin naman, so F one. Okay.
So punta tayo dito sa read fault code. Switch on, naka-switch on pa rin. Ayan, yan ang error guys. Yan ang error thirty-seven, P zero five zero seven. Yan ang ano niya. Tapos yung ibang error ko, historic, di ko alam kung ano to. Ayan, yung pending pa rin, gano'n. So baka may tama, nagkatama na yung I S C natin. Pero okay pa rin naman yung I S C. Ang ano lang is parang na-corrupt siya. So, i-clear muna natin yung fault code. Clear na natin yan. Since magma-manual I S C naman na tayo. Okay. Ayan, success na. Punta na tayo dito sa data live stream engine. Ayan. Wala na guys, hindi ko na talaga ma-clear dun sa, sa may diagnose tool yun. Anong, meron din to sa fix tool yung diagnose. Hindi ko na talaga ma-clear eh. So pag ina-access yung diagnose tool guys, mag-aano siya, yung actuator test, mag-e-error yung panel. Ayan. Ayan, taas ng ano, I S, I S C valve naka, so yun siguro yung na-detect niya, ano, yung I S C valve. So ang mga fault ng I S C ano na yun is, yun nga, faulty harness, baka nga nung nalubog sa baha to, nagkaroon ng ano. Di, pero I doubt na inaabot naman yun. Kaya anyway, masakit na ulo natin, no? Kaya ano na tayo, uh, pansamantagal na solusyon, no? Throttle position ko, okay naman. Di ko to ginalaw guys. Nagkaganito lang to nung nag-throttle body cleaning. So sabi rin dun sa mga shop dito, sa may malapit sa Bocaue na nagre-remap, ganito daw ang issue ng ano, ng Nmax, Aerox V one S, na Nmax na Disusi, ayan, dito. Kabit ko lang tong I S C na manual, no. Kayo matakot magbutingting ng ano, ang mga motor nyo guys. Motor nyo naman yun. O, matigas pa rin, kaya eh, nahulog. <clears throat> Pipihitin pa natin dahil mataas pa <laughs> pala to. Taas pa siya guys, no. Pihitin pa natin. Maya na eh, medyo i-autobaba. Yung ibang guy, yung iba guys, ang ginagawang life uh, hack dito, yung stock I S C, nilalagyan nila ng spring saka ng nut. Tapos meron ulit spring dun sa taas na pag ano.
Kanya-kanyang ano na lang, sa Burgman nga eh, goma eh, di ba? O, hindi talaga perfect ang mga system. Lalo na ngayon, mga high-tech. Ayan. Kapakapain lang natin. Ayan guys. Ayan, teka lang ah, ilagay ko lang yung lock kasi lumalaban siya. <clears throat> Oh. Ayan guys, naikabit na natin, no? Punta tayo ngayon sa R P M. Piliin na lang natin yung R P M na gusto natin. Nga pala, i-, yung stock I S C nyo, ikabit nyo lang guys. Kasi pagka, pagka iniwanan nyo lang na open yung socket, magde-detect siya ng error. So ang ideal R P M natin dapat one six plus minus one hundred, no? So, itong alisin na natin yung propeller. Ito itatabi natin dahil hindi pa naman to sira guys. Pagka natuto na lang tayong mag-reprogram ng E C U, saka natin balik stock. So ito muna pansamantagal manual I S C. Ito na solusyon ko guys, error thirty-seven. Kasi sakit na ulo ko. Okay, start na natin.
<clears throat> So mababa yung R P M, no? Pihitin lang natin yan. Kailangan pahigpit. Ayan, tumataas siya guys. At least one six man lang. Ayan, okay na. Yan ang R P M na gusto ko. Ayan, eto. Susolusyonan na lang natin to guys na takip ng ballpen siguro, no? Pero at least, hindi ko na poproblemahin na ano. Kung masira man yung manual I S C, bibili na lang ulit ako. Ito kasi guys, yung brand new nito na I S C, may nabibili na mga class A. Halaga niya four hundred. Pero yung original, alam ko, one three to or one five. Uh, ito lang ang solusyon natin dyan guys. So, so far, so good naman. Ayan, nagbago agad yung R P M, oh. Taasan pa natin. Ayan, ayan. Ang ano ko lang dito sa, sa manual I S C. Ayan, titimplahin nyo. Pag binomba pala natin, eh, tumataas, no? Ayan, oh, gaya niyan. One eight siya. Hindi na kasi siya automatic, eh. Ito yung pinipihit ko guys. Ayan, no? Ayan, no? Napipihit siya. Okay na yan. So, gagawin ko guys, higpitan na lang natin to. Magkakaroon pa tayo ng review dito sa Fixtool, no? O, antabayanan nyo. Ayan, maraming salamat.